Have a good day everyone. Ngayon ay May 11, 2025 at dito tayo sa seaside. Day off kasi natin ay maaga tayong nagising, eh wala tayong magagawa sa accommodation kaya lumabas tayo. Hintayin natin yung pagsikat ng araw. Ginugol ko kanina is 4:58 in the morning. Tignan nyo, oh. Time check for 28 in the morning, kaso maliwanag na. Ayan, oh. Andito tayo sa seaside. Kumusta naman mga ka-OFW sa mga sulok ng mundo, mga kababayan ko sa Pilipinas. Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Tingnan nyo, oh. Ayan. Ay, sisikat yung araw. 4:58 in the morning as per sa Google, tinignan ko kanina. So abang-abangan natin. Wala kasi tayong magawa sa accommodation kaya ito. Lakad-lakad at exercise na rin. Maganda kasi yung klima. Papasok na ng summer, kaso sa pag-morning, maganda pa rin yung klima. Malamig. Ang aga ng ano, maliwanag na. Yan. Yan naman yung ano, Souk Shark. Ganda oh. So, sa maalikat, samahan nyo ako. Pumunta tayo sa kabila para makita natin yung pagsikat ng araw. Pampatanggal ng ano, ng homesick, boring. Kasi tulad sabi ko, day off natin. Kaya ito, maglakad-lakad tayo. Pang exercise na rin. Ganito na yata nagkakaedad, kahit na ilang oras lang tulog. <laughs> Ay ano na, katalo na. Let's go. So pumunta tayo sa kabila, mas mainam. May oras pa naman para makita natin mamaya. Natatakpan kasi ng ano, ng may ano dito, establishment building, para makita natin yung pagsikat ng araw. Maliwanag na oh, talagang maliwanag na maliwanag na. Dati ganito nung taglamig, madilim-dilim pa. So again, samahan nyo ako mga kababayan ko sa Pilipinas, mga ka-OFW sa mansulok ng mundo. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. At let's go. Lakad-lakad tayo. Again, have a good day to everyone.